Yan, dito naman po yung horror boat mga divers. Ayan o. Grabe, ang daming guest po nila. Sa mukha lang daan na, sa mukha lang sa bangka da, mga divers, ayan, nakakatakot na ang tingnan, no? May kalabira pa sa ano, sa harapan, sa gilid. Hmm, yan o. Ang daming guest. Ito po yung bangka na ano pa mga divers, yung nasa pelikula na Pirates of Caribbean. Ito po. Oh. Tingnan nyo. Pirates of Caribbean talaga yung mukha niya. Hmm. Yung forma niya talaga mga divers. Parang Pirates of Caribbean. Pati din sa harapan, may ano po, may kalabira po nakalagay. Ayan, oh. Ayan. Dili, dili. Ano bang nangyari sa divers na to? Umaangat na walang S M B. Ah, akala, akala namin, gis namin umaangat. Dive master pala sa kabilang bangka mga divers. Yan o. Yan. Yan pong kasosyo sa uh, horror boat mga divers, Black Pearl. Yan. Iba talaga yung mga ano, pintura po nila mga divers, maitim. Katulad dun sa isang bangka na malaki nila, ayan o. Para talagang pirates na, na, na sa pelikula mga divers yung sinasakyan ni ano, Jack Sparrow. Yan. Maitim, tapos yung design niya kuha talaga sa ano, Pirates of Caribbean na pelikula. Yung ano po, yung bangka sa Pirates. Dito na naman yung Pirates. Kaya naghintay pa pa kami sa aming divers mga divers. Kasi anong ilang minuto na po ay hindi pa po umaangat, kaya hinihintay namin. Kala namin yung umaangat yung isa. Uh, guess namin pero hindi pala. Yan. Dito naman tayo ngayon sa Hilutungan Island mga divers.
<laughs> Ah. Yan, nasaan ang divers? Yan. Tagal pang umangat. Yan. Kaya thank you, thank you na lang po sa lahat ng mga solid viewers. Yan, oh. Ang gandang, magandang panahon po ngayon mga divers. Ang ganda ng sinag ng araw, tingnan nyo. Ayan, oh. Kulay blue talaga yung kalangitan, no? Grabe, ang sa ang linis, ang linis ng kalangitan. Ayan. Dito naman tayo. Oh. Ang daming guest sa ano po mga divers sa ano, high joke hopping. Yan, oh. Grabe. Ang daming pasahero. Ang daming guest. Wala na yung cutting lang mga divers, lunod na. Yan po ang pinakadelikado pag ano po, ah, tatawid tayo sa kabilang isla. Yan. Wala na yung cutting la. Lumubog na. Yan. Yan, thank you, thank you.